Coming like a Hellcat.
Muli po tayo magbubukas ng ating piso wifi para malaman natin kung ano pang mga kukuha natin dito ng mga semi hard to find, hard to find, para ma-update ko sa inyo kung ano pa ang mga umiikot sa ating sirkulasyon ng mga coins. Ito po. Tingnan natin. Po ang kanyang laman. Ayan po. Ito po ay halo-halo. Uh, may piso, may lima, may sampo. Ayan po. Mamaya po, uh, titingnan natin. Uh, tapos i-update ko sa inyo ang mga coins na ating nakuha dito. Po. Ito po ay halo-halo. Ito po siya. Ito po. Uh, pilian mo po natin to. Titingnan natin mamaya kung anong mga coins ang uh, ating nakukuha dito. Po. Yung mga nakuha natin sa ating piso wifi, uh, sampu, limang piso. Ayan, may piso na round. Tapos yung tigpipiso. Ayan, tigpipiso. At saka ito po yung ating nakuha. Ayan po, uh, twenty twenty. At saka twenty seventeen yata itong isa. Ayan po, twenty seventeen. Tapos isang uh, pros. Ito ay isang reverse pros. Yan po. Tapos tatlong two thousand eight. Yan po. Tsaka naswertehan, nakaswerte tayo, nakakuha tayo ng isang two thousand ten piso. Ayan po. Dagdag na naman sa aking koleksyon. Isang uh, two thousand sixteen, five piso. Tsaka yung nonagonal na twenty twenty at saka isang twenty twenty-one. Yan po. At saka may nahalo na isang pirasong dirham. Ayan po. Hinuhulog sa piso wifi. Ayan. Yan po. Ito lahat po ay one thousand five hundred mahigit po. Ayan. Hindi ko na po inano, hindi ko na isinama ito sa bilang. Ayan po. Yan po, update ko kayo sa presyo nito. Ito po. Uh, magandang araw po sa inyong lahat. Narito na po yung aking nakuha sa ating uh, piso wifi. Uh, sisilipin natin sa Numista kung magkano na ang kanyang mga presyo nito. Uh, bago ang lahat, uh, nais kong iparating sa aking mga subscribers, sa mga aking mga followers, ang aking pasasalamat sa patuloy niyo na panonood at pagsubaybay ng aking mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At saka mga bagong uh, nag-subscribe, maraming salamat din po sa inyong lahat. Welcome po sa J B Rose T V. Uh, ito po yung aking nakuha, uh, twenty sixteen Reverse three. Ito po po ay uh, mababa lang ang bilang nito. Ito po ay mayroon siyang two percent at wala po siyang presyo sa Numista. Yan po. Okay po. Ang susunod po natin ay ang G N G C five piso round. Ito po yung twenty seventeen. Sa ang uncirculated po nito ay nagkakahalaga ng sixty-one pesos. Malaki na rin po yan. Hindi na rin po masama na meron siyang price sa uncirculated na sixty-one pesos. Pero marami ang bilang nito. thirty-two percent ang umiikot sa ating sirkulasyon. Ano po? Ito po yung ating uh, twenty twenty. Yan po.
Ito po ay mayroon siyang four percent, zero point four percent sa Numista. Wala po siyang price ha. Wala pa siyang price sa Numista. Kaya kung mayroon kayo, ingatan po ninyo, mababa lang ang bilang nito. Nasa four percent po lamang. Ito po yung twenty nineteen. twenty nineteen po, napakababa ng bilang nito. Nasa one point eight percent. twenty nineteen Frosted Reverse po. Ayan po, kung makikita mo yung kanyang likod. Nagyeyelo, nag-a-ice. Ayan po. twenty nineteen. Ayan po. Kailangan lang natin makakuha nito ng uh, magagandang klase. Ano po? Piliin na lang po ninyo yung mga walang gasgas. Parang error pa yata ito. May tama dito. Hindi, parang dumi lang na dumikit. Ano po? Ito po yung ating N G C five piso nonagonal. Ayan po. Ito po ay twenty twenty. Ayan po. Medyo lumalabo yung aking cellphone. Ayan po, twenty twenty. Marami po ito. twenty-six percent. Wala po siyang price sa uncirculated. Ayan po. Ito po yung ating uh, uh, twenty twenty ay tatlong piraso po ang ating nakuha. Uh, twenty-six percent po na umikot sa ating sirkulasyon. Uh, ito po yung isa. Uh, mababa, mabas, mababa, baba po ang bilang nito. Ito po ay ang twenty twenty-one. Ayan po. five piso nonagonal. Ayan po, kung makakuha po kayo, ingatan po natin para hindi na siya magasgas o masira. Ayan po. Ayan po, wala po siyang price sa ating numista. Ayan po. twenty twenty-one. Ano po?
Dito naman po tayo sa, sa year two thousand eight. Tatlong piraso po. Yan po. Mababa ang uh, bilang nito yung year two thousand eight. Ang reverse one E ay may six percent, pero ang sa kanyang uh, E U, yung tinatawag na uh, hindi, E U, uh, uncirculated ay meron siyang uh, yung E U pala uh, fifty-five pesos. six percent po uh, umiikot sa ating sirkulasyon. Reverse one B. Ang hanapin po natin ay yung reverse two E uh, at saka yung reverse three E. Uh, ang yan, mababa po ang bilang, zero point nine at saka zero point six. Yung palatandaan po dito, yung kanyang araw, ayan po yung kanyang araw. Bilog po yan. Wala po tayong comparison dito ng two thousand eight. Yan po, bilog yung ganito. Yan. Ano po? Pag nakita mo yung two thousand eight, yan po, two thousand eight. Tapos bilog po yung araw niya dito. Uh, itabi nyo na po. Mababa lang po ang bilang niyan. Ayan po. At nakakuha na naman tayo ng isang piraso na year two thousand. Yan po, year two thousand, seven percent. Yan po ah. Wala po siyang price sa numista. Yan po. Okay po. Uh, maraming salamat po sa inyong panonood, sa pagsubaybay ng aking mga videos. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, huwag niyo sanang kalimutan na mag-like, mag-share, mag-subscribe. Pakipindot na rin po ng notification bell para updated po tayo sa mga susunod pa natin mga videos. Shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!